P B A fans, please welcome once again your P B A dance crew, the Electro Groovers.
Two thousand years later.
So ayan, uh, good morning mga lods. Uh, preparing muna kami ngayon. Uh, may lakad kami. Uh, pupunta kami ng Cubao. May training sila, yung aking anak sa Electro Groovers. <coughs> Sorry. After ng training nila, may guesting kami sa P B A. Uh, sasayaw sila doon. Bali dalawang game, uh, dalawang busy sila sasayaw. So mga lods, update ko kayo mamaya pag nasa Cubao tayo. Okay. So tara mga lods, uh, lalakad na tayo. So, so tara, lalakad na tayo. Ito na si Daddy Mark, ang gwapong chopper namin. <laughs> Ayan. O, tatulog ka dyan, be. Ah, salamat. Medyo masama na nga talaga ang panahon di. O, mo. Ah, kaya, dala namin yung kotse. Okay. Tara. Okay. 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 Tara mga lods, papasok na tayo. Uh.
Podcast is out now. Follow and listen for free on Spotify.
Ah. Dito na kami ngayon sa studio. Sa The Box mga lods. Ha. So mamaya, uh, aalis na naman kami after dito. May training kami after dito. Didiretso naman kaming ah, uh, P B A sa may
Wala ako di ah. Kota na ako dyan. Sila naman.
<laughs> Ano?
Kanina pa ako na. Kota na talaga.
Ano mau? <laughs> Ah. Sarap. Ayun na. <laughs> Sarap. Sarap. Mm. <laughs> Ayan sila mga kasama namin. So paalis na kami. So kita-kita tayo doon mamaya sa P B A. Pasok na. Palis na tayo. Tara. <laughs> Okay. Wow. Pa mo. Ay, bye-bye, bye-bye. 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 <laughs> Bye-bye. <laughs> So ayan mga lods, nandito na kami. Papasok na kami. Medyo maambon-ambon. Mm-mm.
Dito?
Ayan, papasok na tayo. Oh.
Saan po sila, ma'am? Okay, thanks. Hi, hello. Hi, hello. Mga anak. So, nandito kami sa Ninoy Aquino Stadium. Dito ang laro ngayon ng P B A. So, lalabas na kami. Kasi nga, mga dancer lang nandito. Mau, yung susuotin mo mamaya, ha? Mau, yung susu-, susuotin mo mamaya. Ilan ba kasi dyan? Sabi niya yan. Wala nang laman. Maureen.
Guys, ready na guys. Gianna. Guys, ready na guys. Gianna. Guys, ready na. Ready na guys.
Pumayag yung ano eh.
At marami pa yung mga activities, pero syempre, ang pag-jowa mo, asawa mo, sino yung pipiliin mo? Basta kung game kayo mag-kiss at on na kayo, pakita nyo na sa mga ka-P B A kung gaano kamahal ang isa't isa. Kaya na yung natin dito sa
Good afternoon mga ka-P B A! Live na live tayo dito sa Ninoy Aquino Stadium on a rainy Sunday. Lamang po, doon sa mga dadating pa lamang, welcome na welcome kayo dito dahil bidang-bida kayo. My name is M C Cholo at kasama ng ating P B A Dance Crew, ang ating Electro Groovers. Nandito tayo ngayon para sa ating P B A, syempre, Game Experience. Mga ka-P B A, kung mapapansin ninyo, dun sa mga hindi pa natin nakakasama, mga first time mga manood dito, nako, in between timeouts, in between quarters, makikita nyo sa ating mga big screens na meron tayong mga fans na, nako, ipakita na natin ang ating mga muscles. Huwag na tayo mahiya. Ipakita na natin yan pag tinutukan na tayo ng ating camera para sa ating P B A Flex Cam. Sundan naman natin yan ng ating P B A Drum Cam. Ang gagawin lang natin, papaluin lang natin ang ating imaginary drum na nakikita natin sa big screen. Don't forget to tap on that drum for our P B A Drum Cam. Up next is our P B A Guitar Cam. O ka-P B A, tutugtog lang tayo. Dance Cam. Siyempre, sayawan na tayo, mga ka-P B A. Kahit ano pang dance moves mo, pwede pwede sa amin yan. Ipakita natin ang ating mga nagkagalingang mga dance moves para sa ating P B A Dance Cam. Up next is our P B A D J. O ka-P B A, kung mapapansin niyo sa big screen, may mga emojis tayo sa left side yan. Gayahin lang natin yung ating mga emojis na nakikita natin sa big screen.
Welcome once again, your P B A Dance Crew, the Electro Groovers.
Ako, nandun nakaharap si Marie sa kabila.
Sa Ninoy Aquino Stadium. At syempre, mga ka-P B A, kasama ng ating mga P B A uh, dance crew, ang Electro Groovers. My name is M C Choco for our P B A Flex Cam. Up next is our P B A Drum Cam. The P B A naman, palo-palo na tayo sa ating legendary drum na nakikita natin sa Video Awards. Tap on that drum on our P B A Drum Cam. Up next, naman natin dito ang ating drummers watching the games live. And you can get a kiss from those people. So, yan, nakikita natin. Alright, mga ka-P B A naman, kasama ko si Ka-P B A Shaquille para sa ating P B A. Siyempre,